guys, ganito lang guys. Pag hindi magkasya guys, kailangan buwasan. Guys, plus light guys. <laughs> Oo, oh, guys. Mas tama ito guys. <laughs> Gabi ko na gagawa na BBM guys. Gusto <laughs> mo ba mapunta sa Netherlands? Yung pakulong niya si Tatay Bigong guys. Ay, mabahala na ng mga drug lord guys. <laughs> Tingnan <laughs> mo to guys oh. Wala naman lamat guys Bukangan ko ng electrical guys De, Ano nang gagawin natin ito guys lente ano to Wah electric pan to to <laughs> Dakot yan ba Positive na Gumana na guys yung pindutan guys Ah, Sana magkasa guys. Nako nalimot na yung gunting guys kung saan ko nalagay guys. Buta na ni. Plus light. guys oh. Wait lang guys. kinakabit lang ako dugsungan guys. Ay sus o ang wire. Oh, start na. Bluetooth na. Like tayo ka natin. Subukan na. Wala na. Kailangan Wala na. Kailangan mo. Bukas ito. dami guys. music mo ang music mo na dyan lang guys. Guys, hindi na ako nagkain ah. Na. nito sa akin ginagawa guys ah. Naputol-putol na ng tatlo electric fan guys oh. Dami lik electric fan guys oh. Supakay, oh kamo da. Maayos kayo guys. Trying time guys. Ito, magpapaayos daw oh. Paayos electric guys. Mura lang daw. Ayun, gumana guys. Love hearts daw. Ano sa tingin mo? Love birds. Love birds. Ayan guys, yung kanilang ano? Shop. <laughs> Dito lang sa likod ng bahay yung shop nila.